So yun, good morning, good morning. So, punta tayo ng palengke para bumili ng ating pagkain. Kasi parating na ang bagyong Uwan. Tayo dito.
Kwarto namin,
Tayo na ang mabibiling ulam.
Ano bang ganito maliliit?
Paksiwin.
Pili na po.
Isa lang kamatis. Paano? Wow, pangsopas. Wala na pang almusal ano? Ay, tanghali na nga pala.
Ubos na.
<laughs>
Meatball.
Ano to? Kanin.
Kanin.
Kaya maya.
Bumili ka na, Biko.
Kamuting kahoy gusto ko.
Na, kamote.
<laughs> Bili tayo ng itlog.
Ano, limang malaki. Lima.
Itlog. Yambo po. 10.
Yung apatan na yan, ano yun? 10. Kaya magkano yan, te? Magkano puhunan yung maliit?
Eh, magkano sa tilapia? 150. Eh, sa GG, mga ilang piraso 100 piso?
Oh, ano lang yan eh, mga tatlo lang.
Tatlo lang?
Tatlo, apat. Ganun lang.
Hanap ko nga apat eh.
Subukan natin ah. Ito kuya, mahal galunggong. Mahal galunggong.
Ayun o.
Hinango ko lang to.
180 kalahati.
320 punan.
Yung apat lang. Yeah.
120 yung apat, boss.
120.
Binawasan kita 10.
<laughs>
Hindi, tama ko.
Isang kilong tilapia kay Bebe.
Yeah, okay na yan.
Ayan.
Yeah.
Be, thank you, Be. Walang kuya. Ito, oh, Marley, kuya. Marley.
Ay, na si Mr. B.
Pabalik na dadaanan mo?
Mr. B.
Magkano pera mo, kuya?
200 po.
Pasensya ka na, mahal eh, no?
Magkano? Ito.
Pili na po. Sabihin mo kay Ate.
Sige, giniling mo nga.
Ilan?
Halagang ano lang, 50.
Kwenta. Bakit ka?
Hahalo ko lang.
Anong sabi? Ano sabi?
Hindi tayo makakuha.
Ay, ikaw?
Oo.
Bakit?
Ako nakaano sa pangasawa mo eh.
Aboy, te, manok.
Kaya 20 lang.
Ito ba ito? 30.
30 bro. Talaglag.
Kano yun, bro? 20 lang, 20. 20.
50.
Okay na yun. Okay na yung balot. Okay na yun. Thank you, tol.